Hello ma'am, kayo po ba si Annalyn?
Hindi pwede, may boyfriend ako.
Ma'am, ako po yung nakapulot ng wallet nyo.
Ay hala, oo. Saan tayo pwede magkita?
Hindi pwede, may girlfriend ako.
Ayo, papalit ako isa ka kilong bugas, ma'am.
Isa ka kilang bugas?
Yes, ma'am.
O sige, for today's video guys, mopalit siya og bugas. I-follow akong reels guys. I-follow
Wala kayong pakialam sa nararamdaman ko. Kasi hindi nyo alam kung anong pakiramdam ng mga gwapo!
Yan, ano nararamdaman mo, ha? Ano nararamdaman mo?
Siyempre masakit! Sa ulo ka ba? Aray ko. Puta ka, sabi ko, katamtaman lang ang sakit. Ano?